Good morning. Ang natin po ay magkape. Magandang umaga po sa lahat. Kamusta po yung bagyo natin? Sana po kayo hindi kayo naabot ng baha. Kape po ngayon, nasa trabaho pa. Good morning, good morning. Uh, magandang umaga sa lahat dito sa Pilipinas. Diyan sa ibayong dagat, sa sulok sa buong mundo. Magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Nasana po, nasa mabuti kayong kalagayan. Ligtas man sa anumang mga sakuna. Thank you, thank you po. Maraming salamat. At sana po lagi kayong gabayan ni Lord sa inyong gawain. Kape po tayong lahat. Good morning, good morning. At uh, medyo maganda ngayon ang panahon po. Makauwi na rin mamayang hapon sa bahay. Hindi rin kasi makatawid ng puntang Cavite. Malalim kahapon. Ang daan dyan sa Aguinaldo hanggang Bacoor. Good morning. Oh, shout out dyan sa naka-duty dyan sa mga kasama ko ngayong umaga. Shout out dyan sa Ortigas, sa Raffles, yung naka-duty ngayon po umaga. Shout out po sa inyong lahat. Shout out dyan sa Oriental Mindoro, dyan sa San Isidro po, sa aking kapatid, sa ate ko, shout out po. Dyan sa Aquilino, sa Oriental Mindoro, si Matola Family, shout out po. Dyan po sa Labunan, De Los Reyes Family, shout out. Dyan sa Bulalaga Oriental Mindoro, shout out po. Kay Matias Minancio, kuya ko. Magandang umaga po sa iyo, kuya. Kamusta ang bagyo dyan sa Mindoro? Sana po kayo ay hindi kayo nasalanta ng bagyo dyan. Shout out dyan sa taga Cavite, sa Naic, sa Pasinaya. Good morning po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa ating lahat. At la- lagi tayong gabayan ni Lord. Thank you, thank you po. God bless you and more power. Ako po ay magpapaalam na. Thank you.